Isang bakal na may libong antas ng init ang idiniin sa katawan ng lalaki, ngunit siya'y masayang ngumiti, dahil sa wakas ay makakasama na siya sa isang misyon kasama ang pinakarespetadong Iron Knight. Ang unang utos sa kanya ng Iron Knight ay linisin ang alikabok sa armor ng kanyang singit. Bilang tagasunod, wala nang nagawa si Matt kundi sumunod. Pagkaabot niya ng armor pabalik sa Iron Knight, bigla itong tumayo, at sinigawan ng piloto na palabasin siya, dahil gusto niyang makalanghap ng sariwang hangin, masyadong nakakainip ang pag-upo sa eroplano. Pinaalalahanan siya ni Matt na libo-libong metro pa ang layo ng kanilang destinasyon, ngunit hindi siya pinansin ng kabalyero at binuhat si Matt, pinilit ang piloto na lumapag. Sumasakit ang ulo ni Matt, ngunit mabilis niyang sinuot ang kanyang gamit at sinundan ang kabalyero. Dumating sila sa isang kuweba, at laking gulat ni Matt nang makita niya sa loob ang isang puting lab coat at isang walang lamang lata ng pagkain ng aso. Ang target ng kanilang misyon, isang lalaki at isang aso. Pumasok sila sa kuweba, ngunit sobrang dilim, wala silang makita. Sinabi ng Iron Knight sa kanya na gamitin ang kanyang katawan upang hanapin ang daan, at buong tapang siyang sumulong papasok sa kailaliman ng kuweba. Sa kabutihang palad, puro basura lang ang laman ng kuweba at wala nang iba. Ngunit nang siya'y lumingon, isang mutated na oso ang biglang lumitaw sa kanyang tabi.